Good morning! Ayan po, tayo po ay mag-walking-walking ngayong umaga. Dito lang kami ngayon sa Phase 3. Nag-walking kami, kasama ko ang aking apo at saka ang aking mister. Ayan, lalakad-lakad kami. Madalang na kami makapag-exercise eh. Kasi tinatanghali kami ng gising. Ngayon medyo maaga-aga kaming nagigising itong mga nakaraang araw. Ilang beses na rin kami nag-walking, mga 4 days na. Tuwing umaga yan, tuwing 7 a.m. nakakapaglakad na kami. Kasi 6 lang, gising na kami. Pero pag umuulan, di kami nakakapag-walking dyan. Ayan, pakita ko po sa inyo yung loob ng subdivision namin. Dito yan sa Phase 3. Taga Phase 1 kami. Kasi mas maganda maglakad dito sa Phase 3 dahil hindi masyadong maraming tricycle. Konti pa lang masyado ang mga nakatira dito. Hindi katulad doon sa amin sa Phase 1, ang dami nang nakatira, kaya marami na rin dumadaan mga sasakyan. Kaya hindi masyadong magandang mag-walking-walking. Dito sa Phase 3, medyo magandang mag-walking dito kasi wala pa masyadong nagdadaanan ng mga sasakyan. Tsaka konti pa lang yung nakatira, marami pang bakanting bahay, tsaka lote. Yan. Ayan, ayan ang lugar namin. Malaki po kasi yung loob ng subdivision namin. May Phase 1, Phase 2, Phase 3. Pero yung Phase 4 wala pa, ginagawa pa lang. Yan, diyan kami madalas naglalakad. Yan, kasama ko ang apo ko dyan, tsaka yung mister ko. Ayan, yung apo ko, oh, binitiwan na niya yung bike niya. Naglakad na lang siya. Yung mister ko nauuna dahil ang bagal namin. Dahil siya mas madalas siyang maglakad. Tatlong ikot siya kami. Isang ikot lang kami. Dulo-dulo pagka nakaisang ikot na kami, uuwi na kami maglola. Maiwan ng mister ko, mag-iikot pa ulit siya ng pangatlong ikot. Kasi nga, kailangan niyang mag-ikot, mag-walking ng mag-walking. Alam niyo na, diabetic. Eh ako hindi ko na kaya eh, medyo hinihingal ako. Hindi ko kaya maglakad ng, di katulad nung kaya ko pa, dalawang ikot, tatlo. Ngayon di na eh. Dali ako mapagod. Ayan, meron din palang clubhouse dito sa Phase 3. Yan, clubhouse. Ayan, teka lang. <laughs> Narerentahan yung clubhouse na yan kapag may mga okasyon. Pwede niyong rentahan yan. Pagka may mga birthday, may pabinyag. May bayad yung clubhouse pag gusto mo dyan. Yan, malaking space niya. Tapos meron dun sa loob. Pwede ka dun kahit umuulan, di ka mababasa. Tapos pwede din yung mga bisita pag may dalang sasakyan. Ayan. Sa Phase 1 din sa amin merong clubhouse na arkila din yun. Mas malaki lang yung clubhouse ng Phase 1. Kaya mas maganda rin doon. Kapag marami kang bisita, doon ka pwede mag-arkila ng clubhouse.
Yan, pasyal ko muna po kayo. Sana ma-enjoy nyo po. Thank you for watching. Enjoy nyo po ang aming pamamasyal at makita nyo ang aming lugar. Please, kung nagustuhan nyo po is like and comment and subscribe my YouTube channel. Salamat po. And shout out na rin po sa aking mga Dabarkads, sa mga aking mga kaibigan sa YT. Siyempre, aking mga number one ng aking mga Dabarkads, si Sister Ed, Sister Pe, Sister Ching, Sister Flor, si Coach Mike, sino pa ba? Naku, baka mamaya may nakalimutan ako. Si Sister Ching, si Sis MB, si Sis Jenny Beth, si Sis Mayan, naku, sana po wala akong nakalimutan sa mga Dabarkads. Yan, shout out po sa inyo lahat at maraming maraming salamat po sa support nyo. Siyempre, lalo, lalo na sa aming nag-iisang mentor na sa Coach Mike. Thank you very much po sa support nyo. Shout out din po sa lahat ng aking mga ka-YT friends, sa lahat po na sumusuporta. Sis Hazel, si Drex, Kabutoy, si Ma'am Freya, si Ate Nels, sino pa ba? <laughs> Basta marami po siya eh. Kaya di kasi po ako naglista eh. Ayan no, yung mister ko po, nag-e-exercise <laughs> sila, nag-e-exercise sila dyan dalawa sa dulo. Tapos ayan. Ayan, papakita ko rin po sa inyo itong maganda po itong bahay na to. Tapos ang dami niyang halaman. Ayan no, mga ano tawag pa dyan sa halaman na yan. Yung maliliit lang siya, tapos pinalalaki nila. Ano ba tawag sa mga ganong halaman? Ang gaganda eh. Ayan, papauwi na rin po kami niyan. Pabalik naman po ulit kami sa aming bahay. Hindi, ay, nandito pa pala kami sa may dulo. Nakunan ko tong lugar na to. Ayan. Diba, ang ganda ng view, no? Yan yung dulong-dulo. Yan. Kita nyo, ang ganda ng view. Pagkatapos, padulo pa, uwi na kami niya. Magwo-walking ulit kami papunta sa amin. Yan, malapit na kami ngayon dyan. Nandito na kami ngayon. Papasok na ulit kami sa aming lugar sa Phase 1. Pakita ko sa inyo ng konti yung aming lugar. Kasi dun medyo marami-raming bahay. Yung mister ko umikot pa ulit ng isa. Nauna muna kami umuwi ng aking apo. Kasi pagod na ako.
Ayan. Ito maganda rin po itong bahay na to yung ginagawa na yan. Ang laki po niyan. Yan, dito na kami. Papasok na dito kami sa amin. Pakita ko lang din po sa inyo yung konting harap ng bahay namin. Harap lang po, gate. <laughs> Tsaka na po yung loob ng bahay. Ayan, yan yung harap ng bahay namin. Yan yung aming gate. Ayan. Pakita ko lang po sa inyo. Hanggang dyan lang muna. Hanggang sa susunod na lang po ulit. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.